Ate Ami, mamaya na yun sa'yo? Okay.
From Ate Noraline Eman, happy 6 months, Rochelle. Thank you for being our stress reliever, especially for those OFW. Thank you. Because of Rochelle, we are more stronger to face our daily life. So please stay strong, both of you, and never give up always. Always choose each other, no matter how hard life going through. Challenges and trials is the part of our lives. But when we got to overcome all of this, we are more stronger and more lesson that we have been learned. Rochelle Couple Langga supporters. Ah, sakalam. Rochelle Couple Langga sakalam. Okay. <laughs> Padayon, embrace positivity and avoid negativity. Keep going. We love you both from Team Rochelle Langga Group. Ayan, shout out kay Irene Marzan, Monica Dolarte, and kay Ate Maya Ali. Basa na po yung
Okay. Mayroon pa daw. May dalawa pang ibibigay si Ate Irene, no, from Team Rochelle Langga Group. Ayan, mayroon pa. Halika na dito. Ate Irene, dalawa kayo. Ayan, grabe, no? Napaka ano naman yan. Wow! Ganda. Money bouquet. Wow! From Team Rochelle Langga Group. Ayan, maraming salamat. And then, grabe. Okay, next niyan is siyempre magmi-message silang dalawa. Okay, unahin natin si Langga.
Wala akong kamay.
Dong, hawakan mo yung mic, Dong.
Ayun.
Yan.
Message.
Oh, message. Para sa mga, ano, nag-import nito.
Syempre po sa mga nag-effort po dito sa gabing ito, sa mga parigalo, sa mga binigay niyo po sa amin ni Langga ngayon. Sobra pong na-appreciate namin at hindi rin po namin na-expect na naghanda pa kayo tsaka nag-effort sa regalong ito. Sobra pong namin na-appreciate ito. Thank you po, Tita Irene and Tita Milani. And sa grupo din po ng Team Rochelle Langga Group. Salamat po.
Pasa kay Dodong. Yan.
Ayun, magandang gabi po ulit sa ating lahat. And syempre sa ating mga bagong bisita po, Kuya Nathan, Pastor J, Mr. J, and kay Kuya Marky. Thank you so much sa pagpunta dito. So sa grupo po ng Rochelle Langga, Team Rochelle Langga Group. Ang dami na kasing grupo. <laughs> Kaya ayan, Team Rochelle Langga Group, maraming maraming salamat po. Siyempre sa effort din po ng dalawang mga titas namin, Tita Mirani and Tita Irene Marzan. Salamat po sa pagpunta dito. No? Sa pagpunta niyo pa lang dito, napaka, di ba, napakalaking ano na po namin, di ba? Pasasalamat po sa inyo dahil nag-effort po kayo pumunta, nagbiyahe. No? And mas lalo kami nagpapasalamat dahil may mga blessings po na dumating sa amin ni Langga, and syempre sa pagkain dito. Kaya salamat po sa inyo lahat na walang humpay na pasalamat po sa iba't ibang grupo na sumusuporta sa amin. Thank you so much po.
Ayan, maraming salamat, no, sa inyong lahat. At sunod natin yung hawak-hawak ni Ate Amelia de Los Angeles na bouquet. Bouquet. Ayan, para sa dalawa. Ayan. Ay, grabe. Galing sa inyong dalawa yan? Ah, kay Ate Amelia. Ay, grabe. O sige, picture niyo, picture muna. Take a picture. Di ako kasali. Ayan. Grabe, ano? Oh, di pa tapos, alis ka na. Okay. So maraming maraming salamat sa lahat po, no, na nag-effort po sila Ate Irene Marsan at sa kasama niya sa grupo po nila kay Noraline Iman. Salamat po, no, sa lahat po ng admin and members po ng Team Rosel Langga Group. Maraming maraming salamat po sa inyo. At mayroon pa po tayong mga palaro ngayon. Kakain muna tayo bago maglaro. Ayan. So, magpo-proceed tayo sa ating program, palaro ng team na to. Pero kakain muna tayo kasi si Palignitan, hinihintay niya yung pagkain. Ay, nandiyan ka pala, Padi. <laughs> Dito ka. Pasok ka na dito. So, tinatawagan ko po si Pastor J. Murillo para ipag-pray yung ating pagkain. Ayan. Suportahan din po natin, mga kalingap, no? Ambassador po ng Gumaca Landing Pad. Salamat po sa pagpunta, Pastor.
Ayan, magandang gabi po sa lahat. At happy 6 month anniversary kina Dodong Roel at kay Rachel. At magandang gabi po sa lahat ng naandito. At ngayon po, tayo po ay mag-pray po tayo para sa pagkain. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa pagkain na nasa harapan namin. Panalangin po namin ito'y daluyan ng kapangyarihan mo, maging kalakasan, kalusugan ng pisikal na katawan ng bawat isa. At ikaw po ang magpala sa mga naging daluyan. Marami pong salamat, ipagpalain mo po ang bawat buhay, bawat isa pong narito. Salamat po, ito ang aming panalangin, hiling sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen and
Amen.
Amen. Maraming salamat po. Ayan, kain muna tayo. Bago tayo kumain, Easy lang kayo, ha. Siyempre, hingan natin ang mensahe ng bawat isa para sa pagpapasalamat sa lahat po ng natanggap nila ngayong araw na ito, ngayong buwan na to, no, sa kanilang anniversary. Ay, ano pala, monthsary. Okay, unahin natin sila. Magme-message po sila. Lahat po ng sasabihin ni Ruel ay nandun na lahat.
So ayan, kamusta yung message ko kanina sa pasasalamat? So, ayun ga Victor. Ayan ga, happy monthsary. <laughs> Happy monthsary. So ayan, happy monthsary. Happy 6 monthsary, grabe. Kalahating taon na po, di ba? <laughs> Halfway na po para sa first anniversary namin. So, ang bilis lang ng panahon, di ba? Kaka-celebrate lang namin nung fifth monthsary namin together with Tita Elise. But now, di ba, dito kayo para makiselebrate ulit sa aming 6 monthsary. Basta, yun lang yung message ko kay Langga, di ba? Thankful ako, di ba? Thankful ako na dahil nakilala ko siya, no? Saksi yan sila, Kuya, ano, di ba? Sila Kuya Nathan, kasi yung serye pa lang, alam na po nila, di ba, kung ano yung ginagawa namin. So, ayan, thank you so much, ga, dahil syempre, pinapa-feel mo sa akin, di ba, na importante ako, di ba? Sa buwan na ito, ang daming challenges, di ba? Sa month of August, grabe, daming mga ano, di ba? Nung nakaraang buwan, ang daming mga pagsubok na nadaanan namin, di ba? But still, yung pinagawa ka namin
salita.
Yes. Yung pangako namin sa bawat isa, na andun lang yung love, trust, understanding, and acceptance. Yun talaga yung ayaw namin alisin sa aming isip. If ever na andun na kami sa point na medyo sinusubok kami, di ba? Saksi yan si Titay. Kaya nagpapasalamat po ako kasi syempre sa sobrang daming napagdaan ng mga pagsubok, still nandito pa rin po kami. Lalong matatag, di ba? Lalong matibay. And salamat din sa inyong suporta dahil mas lalo kaming namomotivate, no, para mag-move forward, no, into the future. Kaya yun lang ga, and happy, happy monthsary. Basta, I love you.
Siyempre, hindi pwedeng ikaw lang. Tara dito, dali.
Yan! Palakpakan natin! Wow! Morales family.
First time ko lang itong gagawin sa buong buhay ko kasi ikaw ang first jowa ko.
Ano ito? Di mo tayo nag-usap ka?
Ay, grabe.
Sige.
Naghulaan lang kayo.
Hindi pa rin sa'yo.
Thank you. Hindi ako naka-message.
Ayusin mo yung bulaklak mo daw.
Mahal din kita, Ga. Kaya, yan, paparanas ko din sa'yo.
Kay
Basahin mo na yung message ko dyan. Huwag mo nang pa-message ako dito.
Makakakilarg.
Hindi, basahin mo dito.
Hindi na.
Sige na.
Hindi na.
Ay, yung galing sa ano.
Diyan na yan.
Dapat ay yung to, no?
Iba man kasi yan yung
Oo, iba yung message niya sa message niya personal.
Oh, yung personal message niyo po. Ay, yung galing talaga sa puso.
Talagang inaano ko. Lagi-lagi na lang, every month na. Basta masasabi ko lang, Ga. Unang-una, syempre, happy 6 months po sa ating dalawa. At ang lagi mo lang tatandaan, mahal kita palagi and hindi rin yun magbabago. Tsaka, ano na, huwag mo lang pasasamain ang loob ko. Yan lang. Mahal kita. Wala talaga ako masabi. Basta mahal ko siya.
Wow! Grabe! Walang masabi.
Tapos.
Okay na. Basta salamat po sa mga nag-effort ngayong gabi. Sobra pong na-appreciate namin to. Sa mga bisita pong nagpunta, maraming salamat po.
Okay na. Okay, blow the candle para po sa inyong pang-anim na buwan. One, two, three. Ay, grabe. Bilis. <laughs> Okay, palakpakan po natin ang dalawa. Ayan. Siyempre. At yung pinaglalabanan nila, no? Yung pinaglalabanan nila. Sana wala namang ibang naghangad, no, na magiging matatag at patuloy na maging matatag sila hanggang sa dulo ng walang hanggan.
Amen.
Ayan. Dong, pwede nyo bang ilapag yung hawak nyo dyan sa lamisa? Basta ilapag nyo lang muna kasi bago tayo kakain, gusto namin masaksihan kung paano kayo sumayaw ng sweet dance. Wow, sweet dance.
Sweat daw.
Sweat ba ganyan, kuya? Di man
Sweet, sweet ba? Sweet. Okay, sige. Sweet dance.
Party, pasok.
Kinsa nakakunik sa speaker? Wala. O, diri na lang sa ano, microphone, no? Music, maestro.
Sa pagpatak Ang iniisip-isip ko, hindi ko maipuso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko na balang araw iibig ang ikaw ang pag-ibig na puso ay nalumbay ng kay tagal na. Ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay. Biyaya ka sa buhay ko'y ikaw.
Grabe.
Sa bawat oras ng tagpo ng
Kinikilig ang tatay. Kinikilig ang tatay.
Nag-aalala, mahal sa akin.
Okay, palakpakan po natin ang dalawa. Siyempre, yun po yung request ng ating sponsor, di ba? Sweet dance, kahit saglit lang daw. So, enough na yun kasi sobrang haba na, di ba? Kakain na po tayo kasi pinag-pray na po yung ating pagkain. So, ngayon, nandiyan po yung plato. Pwede na po tayong kumain. Okay? And after nito, mga kaibigan, may palaro tayo. Meron silang munting palaro at papremyo para sa lahat na nandito. No? Kasama po lahat. Sige na, kain na. Napag-pray na yan, pinag-pray na ni Pastor Jay yung ating pagkain at pwede na po tayong kumuha ng plato dito para kumain. Padi!
Kain na na, Padi! Kain na na. Kain na na!
Hawakan mo. Anong gusto mo? Sound, sound.